Magandang araw! Halina at talakayin natin ang dalawang uri ng pangngalan, ang pangngalang pantangi at pangngalang pambalana. Ngunit bago yan ay balikan muna natin ang kahulugan ng pangngalan. Ang pangngalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Meron itong dalawang uri, ang pangngalang pantangi at pangngalang pambalana. Unahin natin ang pangngalang pantangi. Ang pangngalang pantangi ay tumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Sa Ingles, ito ay tinatawag na proper noun. Nagsisimula ito sa malaking letra. Halimbawa, ngalan ng tao, Matty, Ashley, Rafa, Bailey. Sa hayop, Bantay, Muning, Brownie, Porky. Sa bagay naman, Adidas, Dell, Mongol, Samsung. Para naman sa lugar, Enchanted Kingdom, Pilipinas, Mall of Asia, Philippine General Hospital. At sa pangyayari naman, Pasko, Bagong Taon, Mahal na Araw, Araw ng Kalayaan. Dumako naman tayo sa pangngalang pambalana. Ang pambalana ay tumutukoy sa pangkalahatang ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar, at pangyayari. Sa Ingles, ito ay tinatawag na common noun. Ito ay karaniwang nagsisimula sa maliit na letra. Halimbawa, ngalan ng tao, doktor, guro, abogado, tindera, magsasaka. Sa hayop, aso, pusa, kabayo, baboy, ibon. Sa bagay naman, sapatos, monitor, lapis, cellphone, damit. Para naman sa lugar, simbahan, probinsya, planeta, parke, ospital, at sa pangyayari naman, kasal, binyag, anibersaryo, kaarawan, pista. Tandaan, kapag pantangi, ito ang tiyak na ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar, o pangyayari at karaniwang nagsisimula sa malaking letra. Kapag naman pambalana, ito ay tumutukoy sa pangkalahatang ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari at karaniwang nagsisimula sa maliit na letra. Ikaw naman, tukuyin kung ang mga sumusunod na salita ay pangngalang pantangi o pambalana. Ginoong Magsaysay. Sagot: Gunting. Sagot: University of the Philippines.
Sagot. Kalabaw. Sagot. Araw ng mga puso. Sagot. Mahusay! Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-share mo naman sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.